Alright mga amigos, matapos nga po ang majority draw na laban ni pambansang kamao Manny Pacquiao kay Mario Barrios noong linggo. Ngayon pa lang mainit ang pinag-uusapan sa social media kung sino ang susunod na makakalaban ni Pacman. Ilang matitinding pangalan agad ang nakapila at lumutang. Pero alalahanin po natin na tao lang din po si Manny Pacquiao. May edad na rin, sa katunayan sa December forty-seven years old na ito. Kaya naman bilang panatiko ni Pacquiao at isa rin sa nag-aalala sa kanyang kalusugan, palagay ko kinakailangan maging masusi sa pagpili ang kanyang kampo sa kanyang susunod na haharapin. Alamin natin kung sino ba yung pinaka-safe, pinaka-fan-friendly, sino yung pinakamalaki ang kikitain, at sino yung pinakadelikado. Alright, umpisahan natin sa pinaka-safe. Pero hindi ibig sabihin sinabi kong safe ay sure win na si Manny. Hindi porke sinabi kong safe ay wala nang posibilidad na may mangyari sa kanyang masama. Sa buhay ng tao, you'll never know kung kailan susuntok ang kapahamakan. Okay, umpisahan na natin. Para sa akin, ang pinaka-safe labanan ni Pacquiao, walang iba kundi ang former undisputed lightweight champion na si Devin the Dream Haney. Pero yun ay kung lulusot muna si Haney sa kanyang paparating na laban sa Nobyembre kontra sa W B O World Welterweight Champion na si Brian Norman Junior Pero ipagpalagay na nga lamang natin na natalo ni Haney si Norman Junior Ang mangyayari po ay magiging W B O World Welterweight Champion na si Haney. Ang mag-amang Devin at Bill Haney ay parehong negosyante po. Ibig sabihin, kung sino yung mas malaking kwarta, yun ang kanilang tatargetin. Sa kaso ni Manny Pacquiao, kahit forty-six anyos na ito, eh pinipilahan pa rin ang kanyang laban. Ang kagandahan, kapag piniling labanan ni Pacquiao si Devin Haney, apat na benepisyo ang makukuha niya rito. Number one, legacy. Dahil dating undisputed champion po itong si Haney at two division world champion ito. Number two, titulo. W B O belt kapag tinalo ni Haney si Norman Junior Magiging para sa W B O welterweight title ang sagupaan ni Haney at Pacquiao kung matutuloy naman. Number three, pera. Mas malaking pera po ang Devin Haney fight kumpara sa Mario Barrios fight. At number four, ang pinakamagandang benepisyo para kay Pacquiao, mas safe kalaban si Haney. Sinasabi lamang natin na mas safe kalaban si Haney para kay Pacquiao dahil sa edad nga po ni Pacquiao na forty-six. Much better na isagupa siya sa mga hindi big puncher. At itong si Haney ay hindi po kilalang big puncher. Sa halip, mas kilala siya bilang pillow puncher. Sa katunayan, two thousand nineteen pa po huling nanalo ng knockout si Haney. Kaya naman kung gusto ni Pacquiao ng pera, legasiya, titulo at mas ligtas na laban, si Devin Haney ang dapat asintahin. Ngayon, pag-usapan naman natin yung sa tingin kong mas fan-friendly kalaban. Stylistically, mas swak sa style ni Pacman. Para sa akin, yan ay walang iba kundi ang W B A regular welterweight champion na si Rolando Rolly Romero. Bakit mas fan-friendly si Rolly Romero para kay Pacquiao? Number one, may brash personality at mahilig sa trash talk.
Perfect para sa pag-build ng laban. Kasing daldal niya sila Adrien Broner at Keith Thurman. Mga uri ng boksingerong gustong-gustong patahimikin ni Pacman sa mismong laban. Yung Mario Barrios kasi mga amigos parang masyadong mabait kaya hindi masyadong nag-init yung Pacquiao versus Barrios. Pero ang Pacquiao versus Rolly Romero, ito po ay magiging mainit. Sapagkat ito pong si Romero ay isang alaskador. Eksperyensado na rin sa mga pay-per-view fights tulad kay Gervonta Tank Davis at Ryan Garcia. At hindi lang yon, stylistically magandang match-up si Rolly para kay Pacquiao sapagkat mabagal ang footwork, magandang senyales para madaling i-angle out ni Manny. Wild puncher, madalas mag-overextend bukas sa counter left ni Pacquiao. Come forward brawler, swak na swak sa legendary in and out movement ni Pacman. At mayroon pang bonus, may W B A belt si Rolly. Kaya para sa akin, kung gusto ni Pacquiao ng fan-friendly kalaban, handang maipagsabayan, yung hindi siya maboboring tulad kay Mario Barrios, Rolly Romero is the man. Now pag-usapan naman natin yung may pinakamalaking potensyal na kikitaing laban para kay Pacman. At alam kong alam nyo na ang sagot dyan kung sino yan. Walang iba, Gervonta Tank Davis, ang self-proclaimed na face of boxing. Matatanda ang twenty twenty-three pa inaawitan ni Pacman ang laban na ito, kung saan sinabi nga po noon ni Pacquiao na handa siyang labanan si Tank kahit magkaroon pa ng catch weight. Ito rin ang gustong laban ng kanyang matchmaker na si Sean Gibbons. Pero ang tanong, bakit nga ba ang paikipagtuos kay Gervonta Tank Davis ang may potensyal na magpasok ng pinakamalaking kwarta kay Pacman? Well, hindi naman na po lingid sa kaalaman ng nakararami na itong si Tank Davis ay kaya rin talagang pumuno ng mga malalaking venue. Ang mga laban ni Tank ay dinadaluhan din ng mga celebrities tulad ng mga N B A stars, hip-hop icons at marami pang iba. Kaya rin magkamal ng limpak-limpak sa pamamagitan ng mga pay-per-views. Sa katunayan, yung laban ni Tank kay Ryan Garcia ay tumabo nga po ng one point two million pay-per-view buys, which is napakahirap na pong gawin sa panahon ngayon sapagkat nagkalat na nga po ang pirata. Mga illegal na nagla-live sa Facebook at YouTube. Paniniwala nga po ng ilan kung ikakasa mo si Tank sa isa ring, malakas humatak sa pay-per-view tulad ni Pacman, tiyak na tiba-tiba ang magkabilang kampo. Kaya naman, if Manny Pacquiao wants money, G T D is the answer. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakadelikadong makakalaban ni Pacquiao at para sa akin, hindi niya na dapat pang banggain pa. Sa welterweight, dalawang boksingero ang kinakatakutan ko para kay Pacquiao. At yun nga po ay sina W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior at W B C number three contender Conor the Destroyer Benn. Dati kasi mga amigos, kamuntik-muntikan maikasa ang Conor Benn versus Manny Pacquiao. Sa aking opinyon, sa edad forty-six, hindi po dapat ikasa si Pacman sa mga boksingero may one punch knockout power. Sobrang delikado na yon para kay Pacquiao sa edad niya. Okay lang yung mga Mario Barrios na wala namang one punch knockout power. Okay na yung mga Devin Haney na pillow puncher. Pero sa mga boksingerong tulad ni Conor Benn at Brian Norman Junior, na may mga suntok na instant lights out. Sobrang delikado na po para kay Pacman dahil unang-una mabagal na po ang reflex ni Pacman. Sa boxing, ika nga po ng mga veterano, ang pinakamalakas na suntok ay yung suntok na hindi mo nakita o inaasahan. Kaya naman sa tulad ni Pacquiao na medyo mabagal na ang reflexes, eh hindi ko po maipapayo kay Manny Pacquiao na labanan ang mga bully, mga animal, mga halimaw na mayroong one punch knockout power gaya ni Conor Benn at Brian Norman Junior Kung kabataan pa ni Pacman eh wala pong problema. Pero sa edad niya ngayon, forty-six, turning forty-seven sa December, eh parang suicide mission na po yun. Kung sasagupain pa ni Pacquiao sina Brian Norman Junior at Conor the Destroyer Benn.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.